Chie Filomeno, pinatulan na ang basher niyang nagsabi na may relasyon daw sila ni Daniel Padilla. Halina't alamin natin ang buong detalye. Chie, pinahiya ang isang basher matapos sabihin nito na may relasyon daw si Chie at D J. Halina't basahin natin ang buong tweet niya. I know who you are. Nakasama ka namin sa Cebu. Di ba sa loob ng kotse na pinalabas ka ng marshal kasi hindi ka naman kasali sa prod team. Pasalamat ka, mabait si Kat. You'll spread the fake news pa, tapang mo naman. O bakit ka naman nag-private, Cristel? Nag-comment naman ang mga netizens sa tweet ni Chie at ang sabi, pic nung Cristel at ni Kat. I think yung sinasabi ni Chie sa fake news eh yung sinasabi nitong Cristel na may something sila ni Chie and D J. Ha? Iba naman ang tinutukoy ni Chie dyan. Kinakalat kasi nung Cristel na may something si D J at Chie, hindi naman about sa issue, lol. Grabe na nga ang paggawa ng kwento tungkol sa KathNiel, pati si Chie ay dinamay na nila. Ayon kay Chie ay na-meet na niya ito kaya siguro nakilala niya ang basher. Halata namang fake news ito dahil nilinaw agad ni Chie na walang katotohanan ang mga sinasabi niya. Ganito dapat ang ginawa ni Andrea Brillantes para hindi na lumala ang issue kung wala naman talaga silang relasyon ni Daniel Padilla. Sa ngayon ay maraming celebrity ang nag-unfollow kay Andrea na malalapit sa kaibigan ni Kathryn Bernardo. Marami na ring nakisawsaw sa issue nila. Sa ngayon ay maghintay na lamang tayo ng official statement sa kanila dahil sila lamang ang makakapagsabi at tunay na nakakaalam ng katotohanan. Sa ngayon, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids.